Hi po. Kumusta na po kayo dyan? Meron lang akong <clears throat> video na ipapakita sa inyo tungkol dito sa K O J C compound na merong anomalyang ginagawa ng mga kapulisan na parang meron silang itatanim yata sa loob, mga armas daw. Panoorin niyo po ang aking video. Wait nyo lang po. Pero bago po yan, like and share at subscribe sa aking channel, PinoyPolitiko P H. Okay po, ito po ang video.
The, the most virtuous, the most honest, the most simple, the I'm sorry that it has to be you.
Yan, ayan na. Doc, Doc, ito pinapakita natin, inaanunsyo natin sa lahat ng mga nakikinig ngayon ng mga kababayan, ang mga kapulisan po nasa likod po ng bahagi po ng K O J C Religious Compound.
Ayan o.
At uh, idinadaan po ito mga armas. Naku po, mga armas po ito, ipinapasok po dyan sa K O J C Religious Compound. Ito po yung bakod na sinira nila uh, kahapon pa nung uh, nag-serve nga sila nitong uh, arrest warrant. At ito nga, nagdadala ng dagdag na armas ang mga kapulisan dyan po sa loob ng K O J C Religious Compound. Kumpirmado yung sinasabi mo, Sir E B. Ito mga kapulisan, nasa bandang likuran na ito ng K O J C Religious Compound.
Wow.
Grabe.
Yes. Ano ang tingin niyo gagawin nila dyan?
Well, yung isang kanina na-mention namin, uh, Doc Loreno, iyan ay itatanim nila, i-justify nila, pero ngayon nahuli na sila, hindi, hindi na nila pwedeng gamitin yung uh, dahilan. Pero ang pinaka-worst po dito, ayaw po namin, no, na isipin na mangyayari kung talagang worst comes to worst, ayaw po namin na meron pong mamamatay o dadanak ang dugo. Kasi di na po mga tao to eh.
Ang tanong natin,
Mga sinaniban na ata to ng mga demonyo eh.
ang
Bakit kayo magpa- mag- magpapasok ng mga ganyan sa loob ng religious compound namin? Bakit hindi kayo makontento? Pinapasok na kayo, maayos kayong tinatrato, naghiga-higa pa kayo dyan, binaboy niyo na't lahat. Ngayon, garapalan niyo, papasok yung mga armas na yan. Ano palang gusto niyo mangyari? Isang tao, ilang tao na nahanap niyo, eh ilang beses na kayo nagpaikot-ikot dyan, gumamit na kayo lahat ng mga high-tech technology dyan, wala pa rin.
para sa kaalaman ng mga kababayan natin nakikinig ngayon, Doc ha, at uh, Ina at uh, Sir E B, ang K O J C Religious Compound, lahat ng mga armas, uh, kung meron man silang kinuha, lahat na yun na isurrender na voluntarily sa kapulisan. Ngayon, nagdadala sila, nagpapasok sila ng mga karagdagang armas dyan sa loob. Eh ano po ba ang plano ninyo? May gera ho ba? Ano pa? May balak ba kayong... Uh, ano bang masamang balak nito mga uh, kapulisan na ito?
Please lang, anong, anong balak ninyo?
Hindi nyo ba na ikukonsidera nakikita na yung mga uh, missionary workers, wala pong mga karmas-armas yan?
Ito si Bongbong Marcos Junior, kung nakikinig ka man, kahit may unting katiting ka pa dyan ng konsensya mo, tanggalin mo yung kapulisan dyan sa amin. Ha, huwag mong ilagay sa, sa martial law ang buong Davao, tas sa amin mo sisimulan, tas lahat ng buong bansa na. Grabe ka na.
Ha, demonyo na yung lumaan na niyan sa loob mo. Grabe naman, kung na kayo mga pulis dyan, please lang.
Ina,
Go ahead, Doc. Go ahead, Doc.
Ina, Ina and Jade, no, I'm really sorry that you're seeing all of this kasi ano, the few times, no, the, the, the number, the, the times that I've been sa K O J C, para yung paraiso, yung compound na yan, napakaganda.
Mm-mm.
At nakita ko dahil yan sa pag-aalaga ninyo, di ba? So, at yan ang pamamahay ninyo, ngayon binababoy nila. Right? So, there is only one man who can stop this travesty right now. And that is the President of the Republic of the Philippines. Bongbong Marcos is not doing it. Therefore, he is no longer the President of the Republic of the Philippines. Look at this. Look at this, no? Kababuyan ni Bongbong Marcos.
Malinaw na malinaw ang balak, ang masasamang balak ng uh,
Grabe.
Doc Lorraine, grabe.
kapulisan nito, Doc. At uh, itong mismong administrasyon na ito na talagang gusto nilang i-occupy at agawin ha, itong uh, K O J C Religious Compound.
Grabe.
Pinalayas na nila, pina, pinalabas nila yung mga K O J C missionary workers, ayaw papasukin para lang ma-invade nila ang buong compound.
Doc Lorraine, Sir E T Jade,
Ano meron? Mm.
Yes.
tahanan po namin yan. Saan po kami pupunta? Kayo pong mga nasa gobyerno, ano pong balak niyo? Anong, saan po kami pupunta? Yan po, lantaran na po yung ginagawa nila sa amin. Makikima na manonood na lang po ba kayo? Mga Pilipino din po kami, hindi na po ito usapin ng relihiyon. Meron po kami mga buhay na iniingatan, meron po kaming karapatan. Igalang naman ninyo. Sobra na to eh. Na- nananawagan na rin po kami sa A F P. Ano, binigyan kayo ng kapangyarihan ng taong bayan? Nagsusuot kayo ng mga uniforme? Taong bayan din nagpapasweldo sa inyo? Pero yan, sino pinaglilingkuran nyo? Nagpapaalipin na rin ba kayo sa pera? Hindi naman siguro ganyan kayo pinalaki ng mga magulang nyo. May mga pamilya din kayo. Maging halimbawa din kayo sa mga anak ninyo, sa pamilya nyo, na kayo minsan tumayo, tumaya kayo ng tama. Hindi ba sinasabi natin lagi, walang forever, bukas makalawa, magpapalit ang administrasyon, hahabulin kayo ng hustisya. Kaya kung naki, na, naririnig nyo to, kung meron pa kayong onting konsensya dyan, umatras na po kayo, kayong mga dala-dala ninyo, ilabas po ninyo yan, dahil hindi po tama ang ginagawa ninyo. Dahil ang gusto nyong hanapin si Pastor, gusto nyo rin po buong kongregasyon namin, buong bansa natin ang mag, uh, magsasuffer dito. Mag-isip nga kayo, tao naman kayo, ah. Meron kayong freedom of choice. Hindi excuse na sasabihin nyo, all order yan sa inyo.
Ina.
Doc.
Yeah. Ina. Na para
Yan po, nakita niyo ang video. Kayo na po ang bahalang humusga at mag-analyze kung ano ang gusto nilang mangyari. Hanggang sa susunod po ng ating pagkikita ng aking vlog.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, like and share sa aking channel, PinoyPolitiko P H. Yan lamang po at maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat yan.